Natin mga idol, panibagong test na naman tayo ng Super J-pole natin bagong gawa. Yan, nandito ngayon tayo sa taas. At natapos na natin tong ano, bago nating Super J-pole. At talagang para sa akin, uh, ano to, pinaka the best na nagawa ko na J-pole antenna o Super J-pole. Ayan, dito sa bracket. Ah, ayan, fabricate talaga, pinabricate ko siya. Ah, dyan meron din tayong stopper. Ayan, pwede pa rin tayo mag-adjust dito ng feeder point niya. At papansin nyo, itong bracket na ginamit ko ay aluminum. Bali, grinder lang ginamit ko dyan, tsaka drill. <clears throat> Ayan. Meron din siya dito, papansin nyo, may ano yan, uh, may bolt ako ditong nilagay. Screw tsaka yung bolt. Yan ang ginamit kong pang-lock nito ang ating um, uh, bracket na fabricate. At ganoon din dito sa ating mas malaking element. Ayan. At mapapansin nyo mga idol, medyo bihira o halos nga walang gumagamit nitong ano, B, B N C ang ginamit ko. Ayan, para quick release siya sa paglagay ng ating coax. Yan. Kalimita kasi yung ginagamit dito yung P L tsaka yung S O two three nine. At medyo may kamahalan nga yon mga idol. Siguro uh, presyohan siguro nasa ninety to one hundred pesos. Pero itong B N C ay sixty pesos lang. Ayan, meron din siya ditong bolt. Ayan, uh, nut. Para hindi lumuwag. O, talagang pang heavy duty mga idol. Yan. Quick release yan. Gagamit, ay, R G fifty-eight gagamitin natin. At dito, papansin nyo. Ayan, ito yung positive, ano niya, positive side. At ito naman yung negative natin or yung ground natin. Yan. Nilagyan ko rin siya ng sealant mga idol. Para kahit papano hindi <coughs> magkaroon ng ano, corrosion sa ating mga contact.
At yan, dito. Ito naman yung base natin na tubular, aluminum tubular din. Yan. Yung gamit natin dyan ay yung pandrill natin na merong sukat para dito sa ating three port element. Saktong-sakto yan. Yan, hindi natin makita sa camera. Dito. Yan, saktong-sakto yan. Tagusan yan mga idol. At ganun din dito sa kabila. Yan. Maganda na yung ating ginagamit na pandrill habang tumatagal ay yan, napapractice tayo. At ito nga pala mga idol, pang ano ko to, uh, for sale to mga idol. Kaya talagang pinagbuti ko yung quality nito. At yung mga detalyado, lahat ng ginamit na materyales ay talagang ano, uh, quality. At ganyan mapapansin nyo sa mga sa mga contact niya. Yan dito. Yan. May mga ano yan, may mga ginasgas ko talaga yan. Kasi <clears throat> itong galvanized kasi ito mga idol. Itong aluminum natin. Hindi basta-basta nagkakaroon ng contact. Lalo na kung ite-tester mo, doon mo malalaman. Kailangan mo talagang ibaon yung tester para makuha mo yung continu-, continu-, continuity na. At yan, pero pag ginasgas mo yan mga idol, talagang uh, contact siya agad. Yan, yun yung mga mali ng una kong gawa. Hindi ako naglagay ng mga ganyan. Kailangan i-scratch mo muna siya. Sugatan mo muna para solid yung pasok ng ating wave frequency. Ang ganun din, pati dito sa ating bracket, may mga ano yan, may mga scratch. At yan yung element natin, isang five eight at isang three port. Yan, dito tayo sa taas. <clears throat> Yan, ito yung ano natin, uh, radiation uh, coil. Ayan, ito. Tama ba? Radiation coil ba yun mga idol? I-correct nyo na lang sa comment. Ayan. <clears throat> Bali, ano yan? ninety-five centimeter ang haba. At yan yung dugtungan natin. Yung P V C, ginagamit yan sa mga P V C water pipe. At yung dulo natin, yan, pwede tayong mag-adjust dyan. Pwede natin yan pahabain at paikliin, depende sa ating frequency. Yan. At yan yung gawa ko mga idol. Ito, dahil bumagyo nga dito, bumagyo na naman dito sa CamSur, malakas yung hangin kagabi. Ah, napansin ko medyo timiko siya dun sa dugtungan. At yan nga, unang gawa ko to. Marami pa akong dapat improve dito sa nagawa ko compare dito sa ating latest na Super J-Pole.
Ayan, bababa ko yan mamaya mga idol, i-check ko. Pero yan, sulit yan. Yan ang main antenna ko ngayon. Super J-pole, sobrang lakas ng sagap niyan, ng gain niyan. Ayan. Subukan ngayon natin. <clears throat> Yan. Ito yung ating gamit na radio. Ito rin yung ating B N C. Quick release na yan mga idol. Oh. Yan. Uh, mas mura kasi ito kumpara mo dun sa sinabi ko nga yung P L tsaka yung S O. Ayan. I-connect natin siya. Ayan. Ito, pinaglumaan ko to sa C C T V. Ayan. Inano ko na lang siya, sinolda ko siya. Kasi sayang naman. <clears throat> At marami kasi ako ditong C C T V mga idol. C C T V wire yung cable. Dahil pinutol yung aking C C T V cable or yung coax. At hindi ko na rin siya dinugtong kasi uh, sa C C T V kasi medyo maselan yung ano, lalo yung video. Kaya ang ginawa ko, bumili akong bago. Ito na lang pinagkukuha ko. Yan, dito natin siya lalagay. B N C. Yan, quick release yan mga idol. Yan, hawakan ko lang kasi mahina itong tripod ko. Yan. Sasaksak mo lang siya dyan. Yan. Yan. Tapos isang pihit. Yan, lock na yan. Yan. Yan, naka-tripod lang siya tayo. Nakadalawang ano lang tayo, cable tie. Kasi nga magte-test lang tayo bago natin to uh, i-deliver. Yan. At yan. Set up ko muna mga idol. Kasi gagawa pa ako dito ng balloon. Balloon ang tawag doon. Yung four turns na five inches na bilog. Itong cable, i-ano natin siya. Ibibilog siya natin dito. Yan. I-post ko muna mga idol. Ito yan mga idol, papansin nyo. Ka-B N C rin tayo, pati yung ating radio. May adapter tayo dyan na ginamit. Yan. Na-set up na natin yung antenna. Ah, mababa lang. At dahil nga high gain naman yung ating gamit na antenna. At ayan, lalagay ko na itong ano. Yan na lang kung kadali yan mga idol. Oh. Pagpasok mo, isang pihit lang. At yan, nakakabit na. Subukan natin. Yan mga idol, mag-check signal tayo. Ah, subukan natin dito kay dito sa amin sa Palestina. Ah, bali mga estimate ko kung ano, mga fifteen kilometer yan. Subukan natin kung nandito pa si Tap. Tap, tap, yaong ka pa tap.
Go ahead, tabi po. Go ahead.
Oh, tap si Maggie ni. Na yaw na naman ko, mapa-check signal kontak ko.
Ay, Oscar Kilo tabi, Maggie. Mayong problema. Dahil ko lang masabi ang ano, ang bara mo ta. Nakaano lang ko, portable, rubber duck, over.
Copy. Oh, nasa ka pala nyo niyan?
Yaon ako digdi sa Palestina. Yaon lang ko sa luwas ng arong mi.
Copy. Oh, malinawon, malinawon so ano. So abot mo igdi sa ko, igdi sa Himaaw.
Yeah, likewise, iyo manika. Nag-aagi ni sa kawatan. Ay, Maggie, baka pala ano, gusto mo magbakal ng radyo. May pigpapabakal si Manny J O.
Yeah.
Ano na siya, set? Sarong antena, <clears throat> sarong radyo, sarong power supply.
Ay iyo, i-send mo sa ko, tailong ko sa messenger ko. Oh, nagtesting na naman kay ko igding antena, ta may bago na naman ginibo. Nag-eksperimento, over.
Ay, Oscar Kilo yan, magagayin baga ang mga gibo mo, garo man lang ano, tigbabakal, garo ba kung homebrew ang itsura?
Copy. Oh, i-send ko sa imo chan, ta iambog ko naman sa imo.
Iyo, okay lang ihambog, ta may ihambog man talaga. Congratulations, magayon na naman yung gibo mo.
<laughs> Iyo, iyo. Oh, sige, Tap, salamat Tap. Ah, ano, isaray ko na muna. Ta, okay man palan. Salamat.
Kaya sige tabi Maggie, tapos isend ko sa mo si ano, account ni Manny J O, tangarig kong ano, na picture niya na. Kamo na lang magulay.
Copy. Oh, sige, sige. Tailong ko muna kung kaya man kang budget. Salamat.
Okay, okay, sige. Standby lang. Nyaw, nyaw, nyaw.
Ayan mga idol, oh. Naka-rubber yung kausap natin, rubber duck. Ah, ibig sabihin no, naka-portable siya tapos naka-antena lang. Ah, wala siyang aerial antenna katulad ng ating gamit. Pero kitang-kita natin, oh, rinig-rinig natin yung quality. At sobrang linaw. At ganoon din tayo sa kanya yung transmit natin. At yan, siguro yan muna. At least nasubukan na natin. At hanggang dito muna mga idol. Ayan. Di-deliver natin tong ating antenna. At yan, may mga nagta-transmit pa. Ah, standby muna tayo dito. At yan, hanggang sa susunod na video mga idol. Comment lang kayo dyan kung may mga tanong kayo.